So, maray na aldaw po saindo gabos. So, welcome po digdi sa Bayer Learning Center, digdi po sa Barangay Burabod, Calabanga, Camarines Sur. So, madyan na po kamo para mag-enjoy, magdangog, asin makanood. And lastly, ang pinaka-importante, darahon ang saindong nanodan, i-apply sa saindong maisan.
DEKALB 8282S, Blockbuster sa kita! Woo!
Ako po si Willie Mendoza, kan Barangay Lugsad. Saro po ako sa ambasador kan DEKALB. Asin siring po sa sakuyang experience, almost 6 years po na. Ang sakuya pong pigtatanom, iyo po ang DEKALB. Igwa po ako ning binasihan, ito pong sakuyang ani, singunyan po, tagluya po, igwa po ako ning inani ni 115, ibang variety, asin po ning 113 DEKALB.
Haloy na po akong nagagamit kang banhing DEKALB. Siguro po almost mga 15, 25 years na. Kasi haloy na po talaga. Na-try ko naman po ang iba't ibang banhi. Pero kan magluwas po ang banhi ng DEKALB, dai na po ako naghira-hira. Kasi talaga pong napapatunayan kung sa DEKALB, igwa man po kami na ipundar o na nadidilensya kumbaga. Kami po sa ngunyan, continue sa pagkukumbinsi ko sa mga pag-iriba ko na sinda magamit naman ng DEKALB. Kasi nahihiling man ninda sa samuya na igwa man ning marahay na nagiging resulta sa pagtatanom kan DEKALB.
Sakuyang pagtatanom ning brand na 8282S na DEKALB, ini man nakatao sako ning maray na ani, malangkaw ang sakuyang nakuang ani kang last season. Ang kamarayan kani, ang mga ulod, dai na ako kato nagpara-spray ning sa ulod, ugwa na siya ning proteksyon sa fall armyworm. Ini dakulang tabang para malis ang gastos, lalo-lalo na sa mga insekto. Ako man po nagpapasalamat sa brand na DEKALB na nakatao sako ning maray na ani. Sana tangkilikon ta ini. Dai ta pabayaan para lalo kitang matabangan.
Sa laog po ning 3 taon na pagtanom ko ning mais, na-eksperyensya ko po ning kuyan, sa tulo pong variety na nahiling ko, ang DEKALB po ang pinakamagayon na ani. Kaya sa ngunyan, dai na po ako nagkukuyan, dai na po ako nagribay ning banhi, permi na lang pong DEKALB.
Ang sakuya po eksperyensya sa pagtatanom ning mais, since 10 years na po ako nagtatanom, na-try ko na ang iba-ibang klaseng variety ng mais. Pero digdi po ako sa DEKALB 8282S, nakadakul ning ani. Sa experience ko, lalo na sa pag-atake kang ulod, digdi lang po ako sa DEKALB 8282S, naka-experience na dawa di ko siya sprayon, okay na. Less sa spray ning mga pang-ulod. And masasabi ko, 8282S the best talaga.
Hindi lang po kami nandito para magbenta ng binhi. Nandito po kami para tumulong, no? Mapaunlad ang ating kaalaman sa pagtatanim ng mais. Okay? At doon po, pwede tayong maging yamado at pwedeng umangat yung ating ani at pwedeng gumanda ang ating kinabukasan. So yun lamang po ang aking hiling. Ibahagi niyo yung mga natutunan niyo sa ating mga kasamahan na hindi naka-attend ngayong araw. At nawa po ay pagpalain tayo ng lubos ng Poong Maykapal. Maraming maraming salamat po.